Good day mga moms and sirs! My name is Riza May Rojo Bello and welcome to my YouTube channel, Ritch Garden. In this video, pag-uusapan natin ng tungkol sa greenhouse namin kasi maraming mga plantita at plantito na nagtatanong sa akin about sa greenhouse dito sa rooftop. Kaya mga moms and sirs, samahan niyo ako sa vlog na to. Keep on watching! Ayan. Ang greenhouse namin ipinatayo noong 2020. May greenhouse kami before pero hindi dito pinatayo. Malaki yung pasasalamat ko sa mother-in-law ko at father-in-law ko dahil pinayagan or pinahintulutan kami ng husband ko na dito ipatayo yung greenhouse namin. Imbes na i-playground ito ng mga bata, eh na-occupy na halos ng garden yung rooftop. Ayan. Kung baga, mga more than 50% na ng rooftop is yung garden namin. Ayan. May tatlong reasons pala kung bakit dito kami nagpatayo. Una is yung init. Tingnan nyo naman. Super init, di ba? <laughs> Ayan. Walang sagabal yung init. Kumbaga, direct yung tama ng init sa mga succulents namin dito sa rooftop. Ayan. May mga succulents talaga na sensitive sa init at ulan. Katulad niyan sa loob ng greenhouse. Di kaya yung ulan at init kumpara dito sa mga succulents ko na sa labas. Ayan. Katulad ng purple delight ko sa dulo. May mga purple delight ako yan. Yan yung mga propagation ko. Ayan. Ang nilagay ko muna dyan kasi ita-transfer ko yan sa malaking pot. Ise-separate ko yan para lumaki sila ng todo at healthy yung paglaki nila. At maging healthy ba? Ganyan. Yan yung mga propagation. Ayan. <laughs> Na-rearrange yan kasi nilagay ko yung isang pot na propagation ko doon sa semento. Ayan. Kaya yung ulan at init yan. Mga ghost plant, mga aronpi. Sandali lang. Punta tayo dito sa kabilang table. Mendoza. Ito.
Mga ghost plant, mga cactus, at mga benisi na hiyang talaga sa init at ulan. Ayan. Like for example lang hindi mga hiyang sa init at ulan, yung mga agavoids, mga different kinds of agavoids, mga different kinds of champagne, katulad nito. Wait lang. Mga ganito, mga champagne, agavoids, at iba pa na nandito sa loob ng greenhouse. Hindi talaga hiyang sa ulan at init, kaya ang tendency niyan, kung ipapalabas ko is masa-sunburn or malulusaw talaga sa ulan at init. Kaya nilagyan namin ng bubong or shade itong greenhouse. Gumamit kami ng polycarbonate. Ayan, gumamit kami ng polycarbonate. Super matibay at lightweight lang. Tested and proven yan kumbaga. Kasi mga ilang bagyo na na dumaan dito sa Negros, ayan, pinoprotektahan pa rin niya yung mga babies namin sa loob ng greenhouse.
Super worth it kahit medyo kamahalan lang. Ayan. Tapos, yung ikalawang reason is yung hangin. Lalong gumaganda yung mga succulents namin dito sa itaas at mabilis lang maglush kung constant lang yung ihip ng hangin dito sa rooftop.
At lalo na yung mga propagation ko. Wait lang. Yung mga propagation ko nilalagay ko sa loob ng greenhouse kasi hindi din kaya yung init at ulan. Ayan, ito. Ito yung mga latest propagation ko. Mabilis lang yan lumabas yung ugat nila. Tingnan niyo. Then, <clears throat> once magdidilig ako, paggabi, nagdidilig ako sa gabi pala. Kasi kung magdilig ako na sa umaga or hapon, may tendency na malulusaw sila kasi mainit dito. Dapat once magdilig ako, walang init. Kaya dinidiligan ko sila kung gabi. Mga around 7 to 9 ganyan. Or mga 11 PM pa yan. <laughs> Nagdidilig ako para pag umaga na at ganito na kainit, okay na sila.
Kaya medyo safe sila pagdating ng umaga na ganito kainit na, medyo okay na sila kasi okay na yung soil mix nila, hindi na basa. Dahil buong gabi, dahil sa hangin, nagda-dry na yung soil mix nila. Ayan.
Gumamit pala kami ng 1 inch mesh wire para makapasok, makalabas-pasok yung hangin dito sa greenhouse, sa loob ng greenhouse. Ayan. Pero sa katagalan, nanonotice namin na pumapasok palang ibon dito sa loob ng greenhouse kasi tinutuka nila yung mga dahon ng mga succulents at pinaglalaruan nila yung soil mix ko sa propagation. Kinukutkot nila, din pinapatungan nila yung mga leaves ng propagation ko. Kaya imbis na mabuhay, namamatay na lang. Ewan ko bakit kinukutkot nila yung soil mix sa propagation ko. Kaya bumili kami ulit ng mesh wire pero 1/2 inch yan. Ayan, ito oh. Ito yung 1 inch mesh wire, tapos ito 1/2 inch mesh wire. Ayan. Ayun, may nakakapasok din na ibon pero kung nakabukas to, itong pintuan. Pero kung naka-close na talaga, wala talagang pumapasok na ibon. Ayan. Yung last reason is yung privacy. <laughs> Alam naman natin na once ganito kaganda at kalas yung mga succulents natin, once may bumibisita, <laughs> maa-attempt talaga na hawakan yung mga leaves ng mga halaman natin. Ayan. Okay lang na hawakan nila yung mga walang farina. Pero once may mga farina yung leaves na mahahawakan nila, yun lang, medyo <laughs> stress tayo ng konti. Kasi yung feeling na iniingatan ko sila, once magdilig ako ha, iniingatan ko sila na hindi masagi at mahawakan yung leaves nila para hindi mawala yung farina kumbaga. Tapos, pag check mo dito, pagbalik mo dito, ayun, nakikita mo na, nakikita mo yung mga sakis na may mga fingerprint talaga. Kaya ang purpose na nilagyan ko ng another layer nito, ayan, tingnan nyo. Dahil dito ko ilalagay yung lahat-lahat ng may farina na mga succulents. Ayan, tingnan nyo. Ayan, puro lahat yan na may farina, yung mga leaves nila. Yung iba, doon ko nilagay. Ayan, halos lahat ng mga succulents na may farina nilalagay ko sa first layer. Ayan, tingnan nyo. Super ganda, diba? Kasi once masagi nyo yung leaves na to is mawawala talaga yung farina niya. Kumbaga permanent na talaga na mawawala yan. Ayan. Meron niya, ano, pero okay lang yan. Super ganda naman, diba?
Yan yung reason kung bakit nilagyan ko ng another layer. <laughs> Kasi last time or dati, ito lang talaga yan. Yan, naka-bottom watering yan lahat. Ang purpose nito is, nilalagyan ko lang ng water. I mean, dinidiligan ko naman. Tapos nilalagyan ko to ng water para bottom watering. Less time ba para magdilig. Mabilis lang. Ayan. Diba? Super ganda nila. Ito, last time, maraming space pa to that time. Kumbaga, maliliit pa to. Ngayon, nagsisilakihan na. Medyo <laughs> nagdidikitan na <laughs> yung mga dahon nila. Ayan. Ayan, super ganda na nila. Ditong area na to. Ayan. Naglalakihan na sila talaga. Ayan. Eto. Super laki na talaga niya. Niripat ko yan last, last, last month ata. <laughs> Niripat yan sa clay pot. Big pot. Ayan. Super ganda. Hindi ko pa yan niripat yung iba. Ayan. Yan yung mga reasons kung bakit dito kami nagpatayo sa rooftop. Ayan. Thank you mga moms and sirs. Salamat. Bye-bye.